Nais ng pro-Palestinian protesters na tanggalin ang pondo ng kanilang mga kolehiyo sa Israeli military operations. Tinawag namang anti-Semitic ng ilang estudyanteng Hudyo ang mga kilos protesta at nangangamba sila para sa kanilang kaligtasan. Ang ilan sa mga welga ay nanatili ng magdamag. Dahil dito nagkaroon ng ilang pag-aresto at pagpapaalis sa mga nagprotesta sa Columbia University sa New York City. Naaresto naman ang siyamnapu't tatlong tao sa University of Southern California dahil sa misdemeanor trespass. Nasa tatlumpu't apat ang naaresto sa University of Texas sa Austin dahil sa paglabag ng institutional rules ng paaralan. Naglunsad naman ng dagdag pang kilos protesta ang mga mag-aaral sa Yale University, New York University, Harvard University, University of Texas sa Austin at sa University of Southern California. Nanawagan naman si House Speaker Mike Johnson kay Columbia University President Minouche Shafik na mag-resign kung hindi niya makokontrol ang mga kilos protesta sa paaralan. Dagdag nito, hindi magsasawalang bahala ang Kongreso kung may mga estudyanteng Hudyo na nangangamba para sa kanilang buhay. Sinabi naman ni Columbia spokesman Ben Chang na committed ang administrasyon ng unibersidad na panatilihing ligtas ang kanilang campus. Chrissy Rosacia, humahataw sa balita ngayon.